Paano nga ba makakuha ng free items sa Shein? Sa pamamagitan lang ng paglalaro. Sundan lang ang mga guide na ito. Una, mag-download ng apps ng Shein. At kung meron ka ng apps ng Shein, buksan mo lang ang apps nito. Pangalawa, etap lang ang Me icon. Pangatlo, etap ang ating makikita na picture ni Puppy Kip. Hintayin lang. Hindi naman magtatagal ito haha. Voila! Nandito na tayo. Oops! Maling video ang nailagay ko. Ito yung tapos ko na mapakain ang Puppy Kip ko hahaha, i-attach ko na lang dito. Heto na yon, pasensya na. Pang-apat, pakainin nyo lang ang ating puppy araw-araw. Ang pagkain ng ating puppy ay manggagaling sa mga icon na makikita nyo sa paligid ng ating puppy. Patuloy lang na pakainin ang puppy natin para mapuno natin ang heart icon na siyang magbibigay sa atin. Ito ang kailangan nating makleared para makuha na natin ang free item from Shein mga mema. Wow! Napuno na ang heart icon mga mema, pwede na i-collect. Konti na lang antayin ko makakakuha na ulit ako ng free item from Shein, yehey! Panghuli, huwag kalimutan na araw-araw pakainin si Puppy Kip natin para hindi tayo mag-umpisa na naman sa simula kagaya ng nangyari sa akin noon. Hanggang dito na lang mga mema, salamat sa panonood, sanay nakatulong ang video ko na ito sa inyo. Hanggang sa muli, God bless, bye, hahaha.